Sino ngayong isang taon nang wala yung tatay mo? At kunwari, nasa paligid-ligid lang siya. Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Adi, pababalikin ko siya. Sabihin ko, tatay, bumalik ka. Bakit iniwan mo kami? Hindi kasi niya ako inintay bago siya umalis.
Kids, ngayon, isang ah, taon na yung tatay mo wala. Kung nasa tabi mo siya ngayon, ano gusto mo sabihin?
Kanina nga, nilapitan na niya ako eh.
Oh.
Iyak tuloy ako ng iyak.
Oh, ngayon, ano sasabihin mo daw? Oh.
Mahal na mahal ko si Tata.
Iri naman, magpaiyak na naman eh. <laughs> Ano nga sasabihin mo? <laughs> Ayun pa ka, nakakaiyak.
Ah, sana kung nasaan man siya ngayon sa piling ni God, sana happy siya.
Yun.
Yun lang.
Oneng, ngayon na isang taon nang wala sa inyo yung tatay mo at nakikinig siya halimbawa ngayon, ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Ano mo? <laughs> Ano gusto mo raw sabihin sa kanya? Halimbawa, nandiyan siya sa tabi-tabi natin ngayon. Halimbawa, ayun, na, na, nakikinig siya doon.
Ah, masasabi ko ano,
Tay.
ah, Tay, ah, kung nandito ka, sana nakikita mo kami ngayon na
Eh, syempre, nakikita kung andito nga eh. <laughs> Kung andito siya, talagang nakikita tayo nun. <laughs> Oh, ulitin ba natin tong video na
Ulit.
ulitin!
to? <laughs> Ulitin.
Ulit!
Action.
Wait lang kasi mag
O, ano, ulit-ulit. Mag ah, sige.
Tatawa pa tayo sa oras.
Hugutin mo muna yung emote mo.
artista nga eh, rin naman kasi hindi na nang prepare eh.
O, ulitin pa ba yung tanong? O, tanong. Ate Myra, itanong mo na.
Kailan kayo matatapos? Ngawit na ako din.
<laughs> Yung tagahawak ng kurtina. <laughs> Oh, ngayon daw, isang taon nang wala yung tatay mo, si Kuya Piseng.
Hmm.
Kung siya'y nakikinig sa paligid natin ngayon, anong gusto mong gusto mong sabihin sa kanya? Sa mga oras na to?
Ah, masasabi ko ano, Tay, san, ano, kung nandito ka, ah, masaya, mas masaya kami kung nabubuhay ka pa. Ah, sana nararamdaman mo pa rin na mahal na mahal ka namin ng mga anak mo, lalo-lalo na si nanay na nag-iisa na lang ngayon sa, ano, sa buhay niya, na, na gusto niya lagi kang kasama, lagi kanyang kapiling, nakikita at na pagkakwentuhan sa araw-araw.
Ngayon daw na isang taon nang wala yung tatay mo sa inyo. Ano raw ang masasabi mo sa kanya kung siya ay nasa paligid natin ngayon?
Ah, masasabi ko sa kanya, the best pa rin siya para sa amin.
Malaki ka mo obligasyon iniwan mo sa akin, tatay.
Kasi madaming nagmamahal talaga sa kanya. Ah, pero tanggap na rin na wala na siya kasi ganun talaga buhay. Unang-una lang. Ah, masaya pa rin ako dahil ah, death anniversary niya ngayon. Ah, andyan pa rin yung mga taong nagmamahal sa kanya. Na hindi siya iniiwan hanggang ngayon.
Video ni Lola mo, yung Lola mo video.
Ay importante pa rin siya sa mga taong mga naiwan niya. Ah, the best father, ang tatay ko. I love you, Tay. Kahit asan ka man ngayon, alam ko happy ka na. Kapiling mo na si God. Mahal na mahal ka namin, mga magkakapatid, magulang. Maraming nagmamahal na tao sa'yo, Tay. I love you so much. In love.
Andito ka man ngayon sa piling namin, miss na miss na kita. Bagamat mabigat ang kalooban ko kasi wala ka na. Tapos yung mga anak mo, iwanan na ako. Ewan ko kung makakaya kong mag-isa. Pero kakayanin ko kasi talagang ganun eh. May kanya-kanya silang buhay na dapat harapin. Kaya sana kung andyan ka, gabayan mo ko para makaya ko ito. Alam ko naman na lagi mo akong sinusubaybayan kasi nararamdaman ko na hinahaplos mo ko. Nagigising ako bigla kasi naramdam ko na nakatabi ka sa akin. Pero asahan mo hanggat ako'y may matino pang isip at ang aking kalooban ay nakaukol sa iyo at nakalaan, eh, di kita kayang palitan dito sa pitak ng puso ko. Ikaw lang ang aking mahal.
Mga buwisit ito mga pamangkin ko eh. Ini-interview pa ako eh kasi parang...
Ngayon daw po, na bilang ah, kapatid ni Kuya Piseng na isang taon na po siyang wala sa atin ngayon. Kung halimbawa po nandito siya sa tabi natin ngayon, ano daw po yung gusto niyong sabihin sa kanya?
Ah, sana naman ay ano, maganda na ang kanyang kalagayan doon sa kanyang kinaroroonan sa ngayon. At siya ay miss na miss na namin sana kahit sana sa panaginip ay makita siya. <laughs> Naku, Arden. Miss na miss na namin siya. Hindi man lang siya nagpapanaginip sa amin. Isang taon na, hindi man lang siya nagpaparamdam.
Meron pa po ba kayong gustong sabihin?
Huwag ka naman mag-alala at yun namang mga iniwan mo dito ay okay naman sila. Hindi naman namin sila mga pinababayaan. Okay lang naman sa amin silang lahat. Tama na yun. Arlene ka.
Che, ah, bilang hipag, ano daw masasabi mo kay Kuyang Piseng ngayong isang taon na siyang wala? Kunwari, nandito siya sa paligid.
<laughs> Ba't tumitingin pa kay Ate Myra?
Miss na miss ko na rin siya kahit bigla ay pagkawala niya. Huwag naman siyang mag-alala kahit wala siya. Mahal ko yung pamilya niya. Mahal na mahal.
Ay, kay Sansi daw, anong masasabi, may papayo mo sa iyong kapatid na naiwan?
Papayo. Ama, ama, papa, ama, papayo ko sa kapatid ko.
Mother, lakas mong konti, hindi ka naririnig.
Ah!
Ahem! <laughs>
Kung hahanap lang din siya ng mapangasawang pabaya sa pamilya, eh, wag na siyang mag-asawa.
Asawa agad? Hindi nga daw siya mag-aasawa.
At ala na siyang makikitang simpilisyong kamukha niya, kamukha mo, na napakabait.
Na napaka... <laughs> Sino ba talaga kamukha siya o ako?
Gulo natin ah.
Kamukha niya, kamukha mo eh. Oh, sino?
Kamukha nating lahat.
Ala na siyang makikitang kamukha mo.
Ako, kamukha ko.
Kamukha niya. <laughs> Ano ba sasabihin ko? Kamukha ni Simplicio.
Bigyan na script yan.
Na kahit saan... Eh, saan yung pinag-buisitan niyo? Ala pa, nagbibideo pa eh. Ah, nagbibideo pa ba si
Bunga.
Buwisit na asawa mo, napaka-buwisit.
<laughs> Porque?
Madiwara. Madiwara. Lalong numipis ngayon, napakanipis.
Ay, ba, ginaganon pa din eh.
Ay, huwag ka. Ay, puto, puputulin din. Wala namang nagtatanong. <laughs> Ano yung sasagutin ko? Walang itatanong.
Kailan tayo uwi? <laughs>
Ge.
Ngayong isang taon ka na, namimiss ka na namin buong pamilya. Hinahanap-hanap namin kung umuwi ka. Nagdadaan ka sa bahay. Nagdadaan ka sa bahay.
Mabubuisit ang kapatid mo, isang bunga lang sa kandela.
Nagbibideo rin eh, mga buwisit. Huwag kang mag-alala, bayaw. Kahit ala ka, andito lang kami. Sinusubaybayan namin pamilya ko. Mahal na mahal ka namin. Kahit wala ka. Tandaan mo, andito lang ako, pamilya ko. Para sa inyong pamilya. Mahal na mahal kita, bayaw. Kita makakalimutan.
O, tapos na ba?